Horse nga yung kanya.
Masarap.
Hi guys! Back in again to another mini vlog! For today's video nga guys, ay lumabas kami dahil today is the last day of school year 2023 to 2024. Aba, syempre, kailangan natin i-celebrate yan dahil hindi biro ang mga pinagdaanan throughout 2023 to 2024. At syempre, saan pa ba kami pupunta? Dito lang yan sa Garden Cafe. Dito lang yan matatagpuan sa corner Sandoval Street, Barangay Maligaya, Rizal Avenue. Malapit yan sa Cathedral Catholic Church, Puerto Princesa City, Palawan. So ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan nyo kami rito. During this time nga guys, ay meron silang pa-acoustic. Sobrang calm, sobrang napaka-relax, sobrang refreshing ng lugar. At very accommodating din ng mga staff dito guys. So saan pa kayo? Sobrang sarap ng mga seafood nila dito, ng mga foods nila. Ayan yung aming in-order. Wagas guys, sobrang sarap. Kaya babalik at babalik kami rito. Sa pagkakaalam ko guys, ay pangalawang branch na nila to. Yung isa ay doon sa kape. Doon din kami palagi nung mga nakaraan. Kasi guys, ang daming sawin dito. Pwede kayong mag-business meeting dito, mag-usap ng solemn. And yes, ang sobrang sasarap din ng coffee nila dito guys. Tingnan niyo yung mga design ng mga coffee nila. Iba't ibang design yan guys ng coffee. Ayan, magigising ka talaga. <laughs>
Masarap.
Kung sila nag-coffee guys, ako naman nag-lemon lang dahil hindi pwede sa ngayon ang coffee. So ayan, hello, kaway-kaway naman dyan Ma'am Ren. Ayan, yan yung kanilang vicinity sa labas guys. At yan na nga, paalis na po kami. Thank you so much for watching this video. I hope you like it. Please don't forget to follow. Thank you so much guys. Bye!